Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang sina Anthony Davis at LeBron James na lamang nga po ang hindi natatanggal sa starting lineup ng Team USA. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang tinapos ulit nga na po ng Los Angeles Lakers ang isa sa mga trade nila ngayong offseason. Dahil nga po mga katrop sa pagtatala ni LeBron James ng 12 points, 6 rebounds at 5 assists sa kanyang 5 out of 9 shooting sa kanilang pagkapanalo laban sa team ng South Sudan, ay siya pa rin nga po ang naunguna sa MVP ranking sa Olympics at siya rin naman nga po ang may pinakamataas na efficiency rating o plus minus sa buong lineup ng Team USA sa pagkakaroon niya dito ng plus 47. Kaya hindi na nga po nakapagtataka bakit kahit anuman ngang gawing adjustment ni Steve Kerr sa kanilang rotation, ay hindi nga po niya ito matanggal-tanggal sa kanilang starting 5, lalo pat all-around play nga po ang ginagawa nito para sa kanilang kupunan. Yes, simula nga po sa ball handling, playmaking, rebounding at defense, ay sobra nga po itong maaasahan kaya kahit man madami siyang kapareho ng posisyon sa Team USA, ay hindi nga po siya nasasapawan ng iba. Bukod rin nga po mga katrops kay LeBron, ay hindi rin naman nga po binabangko ni Steve Kerr ang kanilang starting point guard ni si Stephen Curry sa kabila ng sobrang pag-struggle nito laban sa South Sudan. Kaya dahil nga po dyan ay nangangamoy na nga po na merong favoritism si Steve Kerr sa kanilang mga manlalaro sa Team USA. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang tinapos ulit nga na po ng Los Angeles Lakers ang isa sa mga trade nila ngayong offseason. Naibalita ko na nga po sa inyo mga katrops na meron nga po ngayong tatlong option o trade package ang Lakers na pwede nga po nilang may offer sa Blazers kung gusto man nilang makuha agad si Jerami Grant mula sa Portland Trail Blazers. Una na nga po dyan syempre ay ang kanilang dalawang future first round pick na matagal nang gustong makuha ng Blazers. Pangalawa naman ay ang kanilang 17th overall pick na si Dalton Knecht. Habang ang pangatlong posibleng gamiting trade offer ng Lakers para makuha nila si Jerami Grant ay ang kanilang batang player na si Austin Reaves. Yes, iyan nga po ang tatlong trade package na pwedeng pagpilian ngayon ng Lakers na ibibigay nila sa Blazers kung gusto man nila na makabuo ng isang bago at mas malakas na lineup sa susunod na season. Ngunit base nga po sa pinakahuling inilabas na balita, mismo ang Lakers na rin naman nga po ang nagsabi na wala silang balak na i-trade si Austin Reaves sa kahit anumang kupunan ngayong offseason at kahit kapalit man ito si Jerami Grant. Kaya mukhang olats na naman nga po dito ang Los Angeles Lakers.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.